Sukli sa Kabayanihan ni Rafael A. Pulmano. Ulirang asawa at huwarang ama, Trabaho sa araw, sa gabi pahinga. Linggo, nasa bahay matapos magsimba. Kontento sa buhay na simple, masaya, at walang problema. Batang pinalaking yupyop ng magulang, sagana sa bait, kapos man sa yaman. Pag-aaral, laro, eskwela, tirahan, ang ginagalawang tahimik na mundo ng kawalang malay. Nag-abroad si misis, malaki ang sweldo. Ang mahal sa buhay, bigla ang asenso. Ang dating huwaran, di na nagtrabaho at pera'y winaldas sa pagpapasarap, araw, gabi, bisyo. Sa sariling bahay, nang di na makita, naglahong kalinga ng ama at ina. Anak, nakasumpong ng maling pag-asa sa kinasadlakang madilim na sulok ng barkada't droga. Tahanang winasak ng bigong pangarap, ang tanging napala ng taong nagsikap. Sukli sa bayani ng gobyernong palpak, komisyon, pork barrel at confidential funds ang inaatupag.